Pagpalang gabi mga kapatid, ayan. Ngayon po guys, turuan ko kayo paano magtawas. Yan. Sa dulo ng video ito, pakita ko po sa inyo ang tang yan. Ipakita ko po sa inyo ang tungkod ko. Ipakita ko po sa inyo guys ang proseso. Screenshot nyo na lang. Madali lang siyang usalin.
Ito na ko dito sa
Mga Tagalog tapos susi lang. Ganun lang. Ito. May tawasin tayo rito. Dalawa to. Guys. So pangalan nila. Kahit hindi mo na isulat ang pangalan nila dito, okay na rin. So ito, tawasin na natin. Ang unang gawin muna ay magdasal muna ng ama namin. Dasal, so magdasal tayo. Cross nyo ang papel. Ama namin na nasa langit, sa pangalan mo po sa amin ang mo sundin ang loob mo sa lupa. Bigay mo po sa amin ang mga sa araw-araw at patawarin niyo po sa pagkasala namin po at patawarin po sa pagkasala. Huwag mo kami pahintulot sa tukso at hindi po sa pati yung kariyan kapag. So ayun, tapos na nga namin. Naihipan mo na yung papel. So ito, magsimula ka na. Simula na tayo. Yan guys. Ito yon. Pero ipakita ko mamaya sa dulo sa video ito ang usal na yon. Pero ito. May tawasin tayo, dalawa kasing tao to. Ama namin, wala makapagtago sa kapangyarihan. Diyos na sa pangalan ng oh, pero po, Blessed Parents, magpakita ka, Espiritu. Ang ginawa sa kanila. Ikaw na Espiritu ng Kapal. God's Business. Pakita mo ka. Aba. So, ayun na. Yun muna. Ang usal na yon ay para magpakita lang o para mahuli mo ang espiritong gumambala. Basta andyan, ipasa ko rito sa dulo ng video ito. Yun. Dito na yung pangalan ng taong tawasin natin. So, yun guys. Sumasayaw po yung kandila. Basta ipasa ko lang dito niya is kayo mamaya, i-screenshot nyo na lang. Yun dun ang unang proseso, tapos ang panlusaw pagkatapos na. Ito, gawin na natin. Ganun lang kasi yan dapat to. Para kasi kung ikut-ikutin mo eh tang yan. Kailangan ganyunin mo rin na yan. Ganun, ganun. Yan mga guys. Para maklaro mo kung sino talaga ang gumambala sa tao.
Tinawasan mo. Ayan. So, tingnan natin yung resulta. Tingnan natin yung resulta. Okay, tingnan natin yung resulta, guys. Kung ano ba to? Ayan nga. So, napakita ng babae. Wait, saglit lang. So, meaning, ang tinawasan po natin ay kinulam ng isang babae yan. Yan ang kanyang mata. Yan. Ilong. At bunganga niya. So, ayun na po, guys. Tang yan. Hindi ko na pinakita paano ko sunugin. Pero andyan na yun ang usal. Usalin yun doon panlusaw dyan. So, ibibigay ko ngayon dito. Usalin mo yan. Pus, pus, ihipan mo yan ng pus. Sunugin mo na sa kandila. Panawakan mo. <clears throat> Basta yan. Para gagaling na pasyente mo. Tandaan na pasyente, kailangan may tang yan. May mga depensa ka rin talaga kasi hindi naman lahat sa kasi tao yan. Ang mahuhuli lang kasi natin talaga. Eh ito, sabihin ko na sa yung buong katotohanan, mahuhuli po lang natin talaga doon ay mga gumambala, yung mangkukulam o yung mababarang, ganun lang. Tapos yung nagpagawa, hindi rin. Eh, tawag yan, pag mabaklas natin yun, eh, yun, tawag yan, pag sa 3 to 4 days, eh, babalik yun, eh, hanap naman yun ng ibang mangkukulam, yun lang. Kaya kailangan, mayroon talagang depensa para na hindi siya matamaan uli yung pasyente nyo. Bigyan nyo talaga yun ng depensa. Ganun. Tapos, lagi nyo sabihin yung pasyente nyo na lagi magdasal kay Ama. Yun lang po. Yan guys, hanggang sa muli. Salamat once again. God bless, mapagpalang gabi sa inyong lahat. Ayan, ito na pala sa dulo nito ng video ito. Yan, i-cut off ko muna ito tapos ipasa ko na yon yung usal. God bless everyone. So ayan na po mga kapatid, oh, mga kaibigan, mga ka-followers, ayan, mga subscribers natin. Ayun, di ba simple lang, madali lang, automatic mahuli natin sila agad. So ito nang usal. Ipakita ko muna pala yung mukha niya kanina ng babaeng yun, nung tinawasan ko lang. Ayan o. So ayan, kita nyo na. So ito na naman ang ating usal. Ang panghuli at panglusaw.
Okay. God bless everyone. Yan. Screenshot nyo na lang yan. Madali lang, di ba? Ganun lang. Kasimple ang magtawas. Eh, sa mga disclaimer dyan, na may magsasabi na bawal yan, bawal na ano, bawal sa Diyos. Ano ba nagawa nyo sa buong buhay nyo? May tinulungan na ba kayong mga may sakit? Bago kayo magsalita ng hindi maganda sa kapwa, tingnan nyo muna kung ano ba nagawa nyo sa pagiging masunurin nyo sa Diyos o maging tawag yan. O ano ba nagawa nyo sa kapwa nyo? Ano na ba natulong nyo sa pagiging mananampalataya at magsisimba ng Diyos? Kaya sa mga disclaimer dyan, hindi nyo ako kaaway. Kung anong estilo na pamaraan ko, na sapagkat wala akong inapakang tao, eh hindi rin pwede nyo akong, hindi pwedeng magsalita ng hindi maganda sa kapwa talaga. Lagi kong ulit-ulitin yan sa inyo, paalala. Bago kayo magsalita ng hindi maganda, <clears throat> suriin niyo muna. Ano na ba nagawa nyo? Ayun, no? Nagalit na. May nagalit na ron sa taas. So, suriin niyo muna kung ano na ba nagawa nyo dyan sa inyong pagiging mananampalataya ng Diyos o magiging sugo ng Diyos.